Sa mushrooms, minsan hindi. Pero sabi ko, wag na lang, para sure.
Ah.
Mahirap din pag ano, di ba? Masak masakit yung tiyan or may mangyari sa ano. Parang si Matt. Ang dami nangyayari sa mukha niya.
<laughs>
<laughs> Pero yun, sabi ko, wag na lang.
Safety first, no?
Mm-mm, always, always safety first.
Safety first. Yes. Ah, thank you. Okay, meron pa po bang gustong um, mag-comment sa working with DonBelle? Ah, Sir Benjie Paras, ano po ba ang inyong mako-comment?
Um, eh, nasabi na ni May lahat, pero yung ang sobrang bait nila, silang dalawa na, alam mo yung kalad ka rin, na pag sinabi mong, ano, ka- kain tayo, gusto mo? O sige, saan niyo gusto? Uh, pag sabihin, sasabihin nila, Belle, gutom kami. Anong gusto niyo? <laughs> Ayun. So, ganun. So, sinasamantala namin, madalit salita.
Game na game, game na game ang DonBelle. Sir Christian?
Hindi, kukwento ko lang sa inyo kasi one time... Ah,
Yan, yan, yan!
hindi, wala, wala. Wag na lang. Hindi, hindi. Kukwento ko lang sa inyo. One time, andun kami sa standby area. Tapos, yun na yun. Yun, yun. Hindi, nakaupo, nakaupo ko doon. Tapos, andun silang dalawa, nagsiscript reading. Tapos, tinitingnan ko lang silang dalawa. Alam mo yung nararamdaman ko na parang, ang sarap maging ganyan yung, yung age, no? Kasi kahit na nagsiscript reading lang sila, nakikita mo yung kahit magtinginan sila. Hindi ko alam eh kung, kung lalagyan ko ba ng malisya o hindi. Pero alam mo yun, parang sabi ko gusto ko maging ganyan, ganyan edad. Di ba? Parang iba yung, iba yung meron silang dalawa. Eh, ha? May malisya ba pag ako? Siguro, hindi, hindi ko maano, ayokong i-judge eh. Pero iba lang yung pakiramdam ko. Parang sabi ko, parang may something.
Ah?
Pero kayo na mag, kayo na mag-judge ha. Basta kinuwento ko lang sa inyo, kayo na bahala ha. Ayun lang, ayun lang.
Oh. Ganun talaga pag ang tamis, no? Yung, yung wala naman silang ginagawang extraordinary, pero pag tinignan mo, ang tamis! Ang tamis. Miss Angel?
Oo nga eh, ako na lang, di ba? Oh, um, <laughs> hindi, may ganun din akong experience like kay Christian. Hindi, pa, shippers kami talaga eh. Siniship namin talaga sila. Kasi, bakit ba ayaw pa, di ba? Parang kitang-kita naman. Sabi, oh, hindi. Sabi ko nga, one, one time kasi, so nagte-taping kami, tapos si Belle, yung character niya, bumisita sa bahay. Tapos so after, siguro after a take, tapos may setup, iba yung... <laughs> Ha? Ano? Oo, oh, oh, di ba? Meron eh. Oo, eh, parang malalasahan mo talaga.
Ano pong lasa?
<laughs> Malalasahan mo yung tamis? Ano ba yun?
Ah.
Tapos so sabi ko, naging kayo ba?
Ay, hulaan nyo na lang kung anong sagot nila. Siyempre, hindi ko lalaglag yung anak ko. Ah! <laughs> At yung mahal ng anak ko, hindi ko lalaglag yung anak ko. <laughs> No, no. Hoy! Hoy! Shh, excuse me. Huwag kayong mag-assume, ha? Wala akong sinabi. Sina- tinanong ko lang sila. And they answered very truthfully. And I appreciated that. Yun lang. Ang masasabi ko lang, sobrang authentic ng friendship nila. And I admire it. And it makes it, it makes it so easy to work with them para sa aming lahat. Kasi ang gaan-gaan nilang katrabaho. Walang heaviness, wala sila nung parang, ay, magkaaway kami. Walang ganon. It's so, um, it's so, it feels so fresh and clean. Parang panty shield lang yun, ah. <laughs> No, no, seriously. But, um, <laughs> ang sarap na <laughs> katrabaho. Ang gaan. Yun na lang, hanggang doon na lang po.
Grabe yung revelations. Di ko kinakaya. Kinakaya niyo ba? DonBelle? Donny and Belle? Kamusta, in-expect niyo ba na magiging ganito yung start ng ating <laughs> MediaCon?
Nag-usap ba kayo sa likod na nandito kami? Cast namin. We really take into into heart, you know, everything they say, and when we're on set, feel na feel namin yung good vibes talaga. To add to that, syempre sa La Union kami nag-shoot. So para, para talaga kaming nasa bakasyon pero professional pa rin. Alam mo yun, di natin nakakalimutan na we're all there for a reason. So we are very blessed to have these amazing people here with us.
Yes. Thank you for wrapping it up professionally, Donny. <laughs> Okay, now, actually, meron tayong ipapakita sa kanila. Sabi mo nga, ang saya-saya nyo sa La Union, di ba? So for our next segment, we have prepared some exclusive behind-the-scenes snippets for you all. And we'd love to hear from the cast members kung ano yung naaalala nyo dun sa B T S na yan. Ano yung memorable scene or experience with the entire crew based on these B T S moments. So, iisa-isahin natin yan. So, let's start with, dun sa upper left, yung nakaganon na emoji. Okay, let's play it. Ano ba yan? Ay, may request po sila. Pwede raw ba isa pa? Okay, let's play it. Okay, eto na. Donny, Belle, Kira, kayo yung nandyan. Ay! O, pagbigyan natin isa pa! Last one, last one. Last one po.
Sorry, sorry, sorry. Okay lang, okay lang.
Okay, okay. So, let's hear from them. Ano ba yung story behind that? Paki-explain naman, ano ba nangyari, guys?
Hindi na po ako gagalaw next time. <laughs> Hindi kasi, bawal without spoiling. <laughs> Paano? Hindi, yeah, oh, okay. Kasi yun yung first time ko siyang maslap. Diba? Sinampal kita nun. So, after yun nung take, syempre, kayo ba, hindi ba kayo <laughs> makakonsensya kapag, diba, co-actor mo nasampal mo. So, sorry about that. <laughs>
Hindi, sobrang caring kasi after ng slap, chinek niya kagad kung okay ako. Pero itong si Direk, ang dami niyang shots, guys. At lahat yun walang daya. Totoong sampal yun. Kaya may close-up, may, may wide, may two-shot, three-shot. Ewan ko kung bakit ang daming sampal. Pwede namang dayain, pero hindi kasi gusto namin totoo para naman ma-feel namin talaga. Ay, di ba?
Hindi, parang ano lang naman yun.
Ah, konti lang ba yun?
Konti lang yun. Pero lagi siyang chinecheck ni Belinda.
Oo.
Ayun nga yung tanong ko po. So, sabi mo, di ba, maraming angle. Kada take, may hug. Ayos ba yan? Ayos ba yan? <laughs> Bayad na ako sa inyo, ha? <laughs> Alright, now we have more B T S clips to show. Ito naman, parang bidang-bida dito si Sir Benjie Paras. Panoorin natin.
Na. Okay, gets.
Ay! Isa pa po. Ano po yung nangyari doon? Isa pa po. One more, one more.
Na. Okay, gets.
Ah, si Donny nagpe-picture.
Though I, I, I just go around with the disposable, di ba? Ayan, pinicturean ko lang si, ano, si Tito Benj.
Yes. So, saan namin makikita yung photos na yun, Donny?
Hindi. <laughs> Sorry, may, may, <laughs> meron nakakatawa dyan.
Oh. Oh.
Di ba nasa loob ka ng C R? Eh, nagtitake kami. Hindi siya makalabas. Ang tagal niya na nandun. <laughs> Sobrang tagal ng take, pero di siya makalabas kasi syempre, makikita siya. So yun yung lumabas siya. Pinicturean ko siya.
Ah, that's why. Yun pala yun. Ang saya naman, parang nakakakuha tayo ng glimpse talaga nung nangyayari sa set nila, no? Alright, now, let's go to our next one. Nagtatawa na po sila Miss Angel and Sir Christian doon. Let's watch it. May chini-cheer sila. Uy, proud. Proud. Ah, okay. So they were cheering someone on. So can, can we guess kaya sino yung, uh, sinusuportahan nila doon? Sir Angel, Miss, ay, Miss Angel, Sir Christian?